Para kita ko si Puti or si Batman. Ayun! So yan, good afternoon mga Kaburukutu. So yun nga no, nakarating na tayo sa dulo. Nakarating na tayo sa Derby. Ibig sabihin mga Kaburukutu, meron tayong five birds na nakarating sa Derby. So ngayon nga mga Kaburukutu yung loading, no? Unang loading para sa Derby. So first lap. Ang bato nun sa Sunday sa Calapan. So tatawid na ng dagat yung mga kalapati natin ng mga Kaburukutu. So I'm very happy, no, sa seven na sinimulan natin na i-train. Eh, meron tayong five na nakarating sa, makarating sa Derby. So at least malaki-laki yung chance natin na may makadulo sa mga kalapati natin mga Kaburukutu. Siya mga, siya nga pala Kaburukutu, kung bago ka lang napadpad sa channel ko, please subscribe mo na yan, no? Hit mo na yung bell button para updated ka pag may mga bago akong video uploads. Kaburukutu, nag-upload ako ng mga videos sa mga sa kalapati. Ngayon nga, no, pinipicture ko lagi yung, ano, yung training, loading, and derby. So ito nga, no, karating tayo sa dulo. Actually, hindi pa dulo, no? Malapit na tayo makarating sa dulo ng karera. Kumbaga start na ng karera. Uh, marami pinagdaan na training mga kalapati natin. I think mga less than ten, no, or ten na training, no, na toss yung pinagdaan nila. And nag-start nga tayo seven birds. Unang nawala nga doon si Babaero, no, sa unang training toss na sa Malvar. Then sa Lobo, Batangas naman nawala si one oh five. Then luckily, after ng Lobo, wala nang nawala sa mga warriors natin. So it means na meron tayong five warriors na ikakarga later tonight uh, para sa first lap ng Derby. Then aabangan natin sila sa Sunday mga kabro. Kasi mga bro, uh, masayang masaya ako, no, kasi at least five yung panlaban natin ngayon. Hindi kagaya before na isa lang, si seventy-five lang yung inalaban natin sa last na derby sinalihan natin, no. Uh, pero ngayon meron tayong five. So ibig sabihin, uh, at least meron tayong malaking chance uh, na makapagpa-uwi hanggang dulo. Mas maganda kung silang lahat ay uuwi hanggang dulo ng mga bro. So yan mga bro, samahan nyo ako. Pero bago, na, bago yan, papakita ko muna sa inyo sino ba yung magigiting na warriors natin. Isa-isahin ko sila ngayon mga bro. Samahan nyo ako. So yun nga bro, number one sa list natin, si ten ten ten. Kasi ten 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 mga bro, inakay natin na pang one hundred ten dito sa ating loft. Yan. Uh, parang siya pa rin yung pinakabata sa mga itinotos natin ngayon, no? Uh, kasi yung iba doon medyo may, may edad na rin, mga two years, more than two years na. Ito si ten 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 parang ano, uh, mag, mag two years pa lang. So yan, number one natin si ten ten ten. Then number two natin mga bruto, si Batman.
Yan. Si Batman nga mga kabruto is anak ni Nyakman. Sa yung kalapati natin na merong dalawang asawa before. Pero yun nga, namana niya yun. May dalawa na siyang asawa ngayon. And meron na siyang anak. Ayan, nakikita niyo yung anak niya. Na sinuksukan natin ng S D R twenty twenty-five. So yan mga kabruto, si Batman. Tapos next mga kabruto, si Wapo. Saan ba si Wapo? Mahihain niya si Wapo eh. Ayun. Ayan mga kabruto, si Wapo natin. Si Wapo mga kabruto, anak ng blue blue pair check natin, no. Yan, na maganda yung mga anak nila, maganda yung mga kulay ng mga anak nila, mga mata. Ayan, hindi yung ganun kalaki ng ilong nila, pero uh, maganda yung katawan nila, um, as in solid. Hindi yung ganun kabigat, pero makita mo buo. Tapos ano siya. Ayan, si Wapo mga kabruto, uh, nawala to dati. Ay, hindi naman nawala. Tinos to sa Calamba before, no, mga unang-unang time na sumasali sa training. Umuwi siya ng second day, then bumalik siya, may sugat siya sa leg. Uh, nabutas yung leg niya mga kabruto. Pero yun, recover natin. Yung nga lang, hindi natin siya natuloy sa karera na yun. Kaya ngayon lang natin siya uli sinama sa, sa season na to. Ayan mga kabruto, meron siyang itlog. Ayan. So next mga kabruto, tingnan natin yung next. Ayan mga kabruto, next na warrior natin is seventy-seven. Yan mga kabruto. Uh, seventy-seven mga kabruto is sa mga unang ibon pa natin to dito sa loob. Um, konting update lang, si si twenty-seven, nung nag-bid toss tayo ng Mabini, nag-day two siya. Pero kaya pala siya nag-day two ay merong tama yung kilikili niya. Pero yan, ang ginawa ko, hindi ko siya niload nung nagpunta berde. Pinagpahinga ko siya hanggang sa makarecover siya. Ayun nga, okay na, nakarecover na siya. Then, isama natin siya sa derby mga kabruto. Hiniwalay ko na siya dito. Nilagay ko na siya sa breeder's cage. Kasama yung asawa niya kasi doon nakipag-away siya sa ano, sa... Kasi nga nung nawala siya ng isang araw lang, less than one day, yung area niya, yung pugad niya doon sinakop ng isa. So, nagbubugbugan sila. Siya, siya na lang hiniwalay ko. Yung mga kabruto. Then, puntahan natin si Puti. Yung last natin na warrior. So, yung mga kabruto, yung last warrior natin na pang derby, si Puti nga mga kabruto, no? Si Puti, ay ito pala ang pinaka ano, bata. Mas bata pa siya pala kay ten ten ten. Kaya hindi ko na nga siya nalagyan ng first ring kasi nung, nung latter part ng twenty twenty-three. Last year, hindi na ako naglagay ng um, first ring. So mga kabruto, si uh, konting ano lang kay Puti. Si Puti kasi dito siya, no, sa la, mahilig siya sa labas. Tapos mahilig siyang lumipad, mahilig siyang dumayo mag-isa. Lumilipad siya mag-isa dito sa loob. Lumawala siya mag-isa ng matagal. Sabi ni ate din, lumilipad na siya mag-isa, kumukusa siya bumalik, pero matagal. So, naisipan ko lang na isama siya. Tinitrain ko siya actually pa north.
Kaya lang nung ano, nung nagkaroon nga ng training sa South, bigla ko siya, pinilit ko siya ng South. Bigla ko siya ng Malvar. Wala siyang training sa South talaga, as in ang ano is North. Pero hindi ko na rin naman expect na uuwi siya noon. Sinubukan ko lang talaga siya. Pero yun nga no, ang kagandahan na siya pa yung unang-unang umuwi. So ibig sabihin meron potential si Puti mga kaburukutu. So ayan siya. Ayan. So ngayon meron siya ditong itlog. And meron din siyang anak na nasa loob. Ayan mga kaburukutu si Puti. Mabilis siya umuwi. So ayan mga kaburukutu. Ang next naman natin is kakarga na natin sila. Pero vitamins, then karga. Gagawin natin, bibigyan ko sila ng pabaon, then kakarga natin kasi medyo malayo na talaga yung kailangan nila ng matinding pabaon. So mga kaburukutu, samahan niyo lang ako. Bye-bye.
Meanwhile,
Yun nga mga kaburukutu, ito nga yung babaon natin sa mga warriors natin. Ano? Today is first lap ng Derby para sa Summer Race twenty twenty-four. So ito yun, oregano, calcium, multivitamins, saka yung ideal pills. So ito yung lagi nating pabaon. Sinimulan natin ito ngayong summer race. So tingnan natin kung ano yung epekto sa kanila, ano. Tama mo ito? Pero so far okay naman. Kasi sa seven na uh, in-start natin i-train, may limang natira sa atin. So yun, mga ito. Ikarga ko na sila dito. Painamin ko lang sila dito, then lagay ko na sila dito. Then proceed na tayo sa loading station. Time check. five forty, ano ba? three. So ang loading is six P M. So yun, tayo naman ang mauna doon sa loading station. So yun mga kaburukutu, ilagay ko na sila dito. Tara!
A few moments later.
Yun, kaburukutu. Ito ay sa loading station. Yung mga ibon natin. Pila. Karga natin sila. So yan mga kaburukutu, na ikarga na natin yung mga warriors natin. Yung five na warriors natin. So nandito sila sa ilalim. Ito kasi for hen, ito for cock. So yan, ang uwi nila is sa Sunday. So aabang natin sila kasi wala tayong pasok ng Sunday. Yan sila mga kaburukutu. So sana umuwi silang lahat. Minimum speed lang naman ng club ngayon for this derby is five hundred lang. So hopefully makauwi silang lahat. Bye-bye!
Tomorrow.
Magandang araw mga kaburkutu. Ngayon nga ay abangan tayong uli natin. So tinos yung mga ibon natin sa Calapan, Mindoro. So ang uwi nila mga eight thirty or nine mga ganon. Uh, Siyempre ang mahalaga is umuwi sila. Kahit hindi mabilis, basta umuwi sila. So meron tayong inaantay na limang warriors. So yung magigiting na warriors natin na pinakilala ko sa first part ng video na to. So yun mga kaburkutu, samahan niyo ako. Ito yung forecast natin. Samahan niyo ako mag-abang mga kaburkutu.
So yun mga kaburukutu, time check, nine fourteen. So ang cut off is, ang minimum speed is five hundred. So ang cut off nun is ten thirty-two. So, so far wala pang nagka-clock sa club, no. Ang speedan na lang yun is seven hundred. Medyo mahirap nga talaga pala yung pauwian doon sa Calapan. Kasi before may mga nag-speed pa ng one two eh, pero ngayon wala. Wala. So yun, abang-abang pa tayo mga kaburukutu. Ang mahalaga na lang is wag sila ma-cut off. Sana dumating sila bago mag ten thirty-two A M. So yun, so far zero out of five pa tayo. Yan, ang sakit na ng leg ko, kakabang. Tapos wala rin ako nakikitang dumadaan. Kasi normally pag ganitong abangan, may mga makikita kang dumadaan sa, yan, sa langit, sa yung papawid, mga pauwi. Pero ngayon wala talaga. I don't know what happens. Pero syempre, abangan natin yung mga ibon natin. Medyo nahirapan lang siguro sila. Baka tumukod sila sa mga ano, barko. Ayan, abangan pa rin natin sila. Mahalaga, makauwi sila before ten thirty-two. Ayun. Balitaan ko pa rin kayo. Tara! And time check mga kaburukutu, ten A M na. So ten, thirty-two minutes before cut off. So far, thirty-four birds pa lang yung nagkaklak. So ang pinakamabilis is six hundred fifty-two ang speed. Buti na lang ginawang five hundred yung speed. So may pag-asa pa yung mga ibon natin. Meron pa silang thirty-two minutes para umuwi. Ayan. Sobrang init nga lang. Siguro kaya nahirapan yung mga ibon. Yun, may mga dumaan. Ang dami. two, four, six. Sana kasunod ng ibon natin. Dire-diretso yun, pabakoor yun. Sana dumaan na yung ibon natin. Ayan, para mai-clock pa pa sila. Sana si Puti, matagal pumasok. Dapat umuwi na agad siya. Yan mga kaburukutu. Abang-abang pa tayo mga kaburukutu. Meron pa tayong thirty-two minutes para mag-abang. Bye-bye!
Eleven minutes later.
Time check. ten twenty-nine A M. So, three minutes before cut off. Yan, wala pa rin. So, ibig sabihin, donate na naman tayo. Pero may pag-asa pa naman. Basta may umuwi sa atin, may isasampa pa tayo sa lap two. Uh, tanggapin natin ang katotohanan na hindi sila makakaabot sa cut-off ngayon. So, laglag na sila super set at sa butasan. Sabi ko sa butasan si Puti eh. So, yun, donate na tayo doon. Pero sana umuwi na lang sila. Kahit cut-off na para meron tayo kakarga sa second lap. Kasi may pag-asa naman yun sa overallan. Sakasakali. Ayan, mga kaburukutu. Wala na talaga. two minutes na lang.
thirty na eh. ten thirty. Ang cut off ten thirty-two. two minutes wala pa rin linaw. Oh. Yan. Siyempre papasok pa yon. Eh, mayroon pa tayong iba na yan. Matagal pumasok. Lagyan natin puti. So, ang cut off na talaga. Yun. Bad news mga kaburgutu. Pero balitaan ko kayo kung uwi pa sila. Yun lang. Bye-bye.
A few inches later.
Yung umuwi. Para kita ko si Puti or si Batman. Ayun! Ay, hindi pala. Akala ko may umuwi. Ito pala yung pinalipad ko. Pero may nakita akong puti. False alarm. Akala ko nakita ko na si Puti. Wala pala. False alarm. Mm, wala pa. So yun, good afternoon mga kaburkutu. Update nga sa ating abangan today. So, bad news mga kaburkutu. zero out of five tayo, no? Inabot na nga ng cut-off yung mga ibon natin kasi ang cut-off is um, ten thirty-two pero ngayon ay ten, eleven fifteen na. So, mahigit isang oras na rin after the cut-off. So, wala ngang nakauwi sa mga kalapate natin. Pero, I know, uuwi pa sila. Hopefully, umuwi sila within uh, hanggang bukas, no? Para maisampan sila sa ano, sa next lap. Uh, pero definitely, butas na sila sa Super Set. Uh, pero ang mahalaga naman sa akin is makauwi sila. Then, makarating sila hanggang dulo. So yun mga bro, dito, dito ko siguro tatapos yung video na to. Then, uh, update ko na lang kayo kung sakasakaling may uh, uwi sa mga ibon natin hanggang bukas. So bro, salamat sa pagsama. Uh, parang dito na agad na natapos yung ano natin, ng summer race natin. Pero sabi nga, hanggat may uuwi, tutuloy natin. So sana may umuwi pa mga kabro. So yun lang kabro. Salamat sa pagsama. Bye-bye!
Tomorrow for sure.
And good afternoon mga kaburgutu. Update nga sa lap one or first lap ng Derby. So good news, nakauwi si Batman. So one out of five tayo. Ibig sabihin meron pa tayong panghagis sa second lap sa Pinamalayan. Yan. So yan mga kaburgutu. Isa lang umuwi sa atin pero okay na yun. Ang mahalaga is meron pa tayong panglaban. Siya si Batman. Mga bro. Bye-bye!